Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Ito na naman si Kuya Nanding na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay isang mahalagang panalangin na itinuro sa atin ng ating Panginoon. Uh, mula sa Uh, Ebanghelyo ni San Lucas. Isang araw, nananalangin si Jesus sa isang lugar at pagkatapos niya ay sinabi sa kanya ng isa sa kanyang mga alagad, "Panginoon, turuan mo kaming manalangin kung papaano pa anong tinuro ni Juan sa kanyang mga alagad." At sinabi ni Jesus sa kanila, "Kung mananalangin kayo, sabihin ninyo, Ama, sambahin ang ngalan mo. Dumating ang kaharian mo. Bigyan mo kami araw-araw ng pagkain kailangan-kailangan namin. Patawarin mo kami sa aming mga sala. Tingnan mo't pinatawad din namin ang lahat ng may utang sa amin. At huwag mo kaming dalhin sa tukso." Ang Ebanghelyo ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kaunting pagninilay kung habang binabasa ko itong uh, Ebanghelyo na ito, dumating sa pag-iisip ko yung ang, ang ating idolo na si Jesus ay puno ng panalangin. Uh, kaya uh, bumulong sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi, "Panginoon, turuan mo naman kaming manalangin. Kung papaano ka nagturo kay Juan, uh, turuan mo rin kami." At simple lang, puro ito yung uh, buod ng panalangin na napakagandang ituro sa atin, at kung sino ang gustong matuto ng panalangin, napakasimple. At ito ay panalangin ng pamilya. Ang una, hindi ko naman ito ipapaliwanag kundi kung sa aking pagninilay, una ay papuri at pasasalamat. Siyempre, sa pangalan ni Jesus, tayo ay nagpapasalamat dahil kung wala siya, wala tayo. Ikalawa, Pagpapaubaya. Pinapaubaya natin ang pagdating ng kaharian ng Diyos. Ano ang ibig sabihin ng kaharian ng Diyos? Simple lang, ang nais ng Diyos ay kaginhawahan, kaligtasan, na kung saan mayroong katarungan, may charity, at may pag-ibig. Uh, ikal, sunod pa rito yung paghingi, no? Humihingi din tayo, nagpapasalamat, pagpapaubaya, at paghingi. Napaka-konkreto nitong panalangin natin. Uh, bigyan mo kami ng pagkain kailangan-kailangan namin araw-araw. Ibig sabihin yung sapat. Alam ng Diyos kung ano yung ating mga uh, kailangan. Kaya dito sa panalangin ng Ama namin, kumpleto kung isa sa puso lang natin ang ang, ang dahilan, ang, ang pagninilay tungkol dito. Ang kasunod pa nito, ha, pagkatapos nating humingi, siyempre uh, humihingi tayo ng patawad sa mga pagkakasala natin. At ganoon din, pagpapatawad rin sa mga nagkasala sa atin. So, uh, double effect, humihingi tayo ng tawad at nagpapatawad rin tayo sa mga taong sa tingin natin ay nagkasala sa atin. At panghuli, yung paghingi ng guidance na huwag tayong dalhin sa tukso. So, ang isang panalangin ito ay napakaganda, napaka uh, dalisay. Kaya ito yung tinuro ni Jesus sa kanyang mga alagad at patuloy na tinuturo sa atin ngayon. Ang kahalagahan ng Ama namin, uh, lalong-lalo na sa loob ng pamilya, sa ating personal at sa ating komunidad. So ito po muna ang aking ibabahagi, si Kuya Nanding M. Salamat po.